Ay, dadaanan natin itong mga stranded na to.
Main na yan.
Ayun, nag- nagtutulak sila, oh. Ay, grabe, iniwanan na lang yung mga kotse kahapon, no? Dami na stranded pala dito ng kotse talaga, ayan, oh. Eh, wala na itong mga sasakyan na to, sira na to, no? Tingnan mo, oh.
Wala yan mga yan. Siguro nasa ano yan.
One day na yung nakakaraan, eh. Siguro kahapon, mas lubog to mga to.
Wala na yan. Nasa box yan mga yan.
Lubog na to. Yung mga truck doon, oh. Wala na rin, oh.
Hindi, insurance naman yan.
Eh, saan tayo tatawid? Yeah. The drivers are not here also. They're not taking uh, uh, customers. They're just on the park.
قول لي اعمل ايه وانا اعمله. اروح لحد
A lot of taxi. And lots of stranded also. Also on the other side also. Stranded here. This is the building's uh, entrance going to the parking. See? Half of the building is uh, flood. See this na no sign, uh, no parking sign. Look at mga boss. Pero bakit may ilaw pa rin sila, oh? So it's six thirty now. I will show you the time. six thirty in the afternoon. So this is the situation now. This is the cars. Uh, this is the highway. Highway in Sharjah. This is my uh, car. This is my car now. See. This is my car. Okay. Sarado nga eh. Sabi ko nga sa iyo eh. See, uh, see this car is already uh, lunod. Kaya nga ako di nakapasok ngayon kasi sobrang la, kaya pala walang ano. Ayun, lubog na lubog yun oh, mga boss oh. Yung kotse, ayun oh. Uy, tignan mo yun oh. Tignan mo yun, ayun oh. Lu Takip na lang nakikita, ayun oh. Ayun oh. This, this is car mga boss. Ayun oh. This is car. See? Top na lang. Yung taas na lang nakikita oh. Bubungan na lang nakikita ng kotse. Eh kahit itong mga to ah. Look at these cars. Paano ka makakapasok na ito sa work naman talaga? Eh paano pa kahapon? Eh gabi na ngayon. One day ago na oh. Okay. Look at those guys, uh, people there. They're pushing the cars there. Ay, highway pala to. Ang dami pala na stranded talaga.
Main na nga, main yan. Main na yan.
Ay, dadaanan natin itong mga stranded na to.
Main na yan.
Ayun, nag nagtutulak sila oh. Ay, grabe, iniwanan na lang yung mga kotse kahapon, no?
Oh, iniwan na eh. Paano makakaano?
Look at these people, man. They, they're pushing their cars.
Uh, look, look at them. Wala na mga boss. Ang dami na stranded pala dito ng kotse talaga. Ayan oh. Wala na, wala nang ano, kotse na to. Ayan oh. Then yung mga nakaparada na yan mga boss is na ano yan, highway yan. Highway yan ano na yan oh, yung dinaanan nila na, na yan oh. Hindi nakabalagbag sila oh no. Eto oh, naka, naglumiko na siya oh. Ayan oh. Instead na papunta doon yung ano niya, naka, nakapaparap na siya dito. Tingnan natin, lapitan natin. Takya na may kuryente dito sa ano oh. Umaandar yung ano oh. Di papakita ko lang to. Ayan mga boss oh. Itong way na to is papunta sila doon na mga sakyan oh. Pero ito nakaharap na dito oh. Yung mga kotse doon oh, nakaharap na dito, papunta na sila dito. Ibig sabihin, di ibig sabihin, inano ng mga sasakyan oh. Yung mga sasakyan instead na papunta doon, pabalik na sila dito. Ibig sabihin, inano ng tubig no?
Pabalik na sila.
Inikot, di, inikot ng tubig. Inikot ng tubig oh. Grabe oh, ito rin oh. Ah, grabe siguro yung ano kagabi dito, mga uh, ano nangyari siguro dito kagabi habang umulan, habang malakas ang ulan, no? Tara na. Welcome to Sharjah. Isa nga pala mga boss, yung uh, B M W ko is uh, manube, alos manubela na lang nakalitaw. Ito na yung sakyan ko. Oh. Ito na yung sakyan ko mga boss, oh. Yan na lang yung nakalitaw. Oh. This is my bike now, okay? It's my bike. There are the stores, half of the stores, the pharmacy. Pharmacy is all uh, wet inside. Eh, mas malalim. Yung bike ko lubog na.